Magandang umaga po sa ating lahat. Andito naman po si Professor Tonton Contreras sa isa na edisyon ng Usapang Pulitika dito sa Facebook Live at sa YouTube. At pag-usapan natin sa ngayon ang mainit na balita na di umano ay naglabas na ng arrest warrant ang I C C kay dating Pangulong Rodrigo Duterte na sa ngayon kasalukuyan ay pumunta na ng Hong Kong para di umano ay magsalita doon sa isang gathering ng mga O F Ws. So marami ang mga nagsasabi na ito ay natunugan na nila yung maaring pag-aresta kaya si Pangulong Duterte ay tumakas allegedly. Yan po ang mga balita sa ngayon. So pag-usapan natin ito sapagkat uh, hindi ito, unang-una, walang katibayan pa na merong arrest warrant. Mismong ang gobyerno ay nagsabi na narinig lang nila sa social media. In fact, maging si Pangulong Duterte nagsabi na nabalitaan din nila na merong arrest warrant na ipinalabas ng I C C. Uh, masalimot na usapin ito kasi may mga dimensyon dito. Alam naman natin na mayroong kasong nakasampa kay Pangulong Duterte sa I C C. Alam natin yan at alam na natin na dumaan na ito ng masusing investigasyon. Ang nagkaroon na ng demanda, nag-imbestiga na ang I C C, ang Office of the Prosecutor, tungkol sa mga alegasyon na naayon sa kaso, nag-gather na ito ng evidence, at uh, nag-submit na ng aplikasyon ang prosecutor sa pre-trial chamber. At uh, hindi natin alam kung anong resulta nito kung naglabas na talaga ng arrest warrant. So yun ang sa dapat natin linawin, ito'y puro balita lamang. So kapag nag-issue kasi ng arrest warrant ang I C C, ninonotify nito ang estado na sumasakop sa nakademanda. Sa atin sa ngayon, inonotify ng I C C ang Pilipinas. Ang I C C kasi wala siyang enforcement mechanism. Ibig sabihin niyan, wala siyang pulis. Hindi yan katulad ng piskal na kapag nag-issue ng nagsampa ng kaso tapos ang korte naglabas na ng arrest warrant ay ibibigay yan sa mga otoridad at sila mag-arrest doon sa nasasakdal. Ang kalakaran kasi sa international courts, wala silang pulis uh, na hawak at kailangan nilang humingi ng kooperasyon sa mga state parties. At dito nagkakaroon ng komplikasyon sapagkat bagamat tayo ay kasali sa uh, Rome Statute, uh, noong twenty eleven tayo po ay nag-ratify na ng Rome Statute na siyang naglikha ng I C C noong twenty eleven. Noong twenty nineteen po, ang ating gobyerno ay nag-withdraw sa I C C sa under the President Rodrigo Duterte's administration. Hindi na po tayo kasali sa ngayon. So bagamat uh, noong twenty eleven to twenty nineteen, member tayo at legally obligated tayo na to comply with I C C arrest warrants. After withdrawal until now, twenty nineteen, ay sinasabi ng bansang Pilipinas na wala na tayong, uh, hindi na tayo legally obligated.
Uh, mismong ang pamahalaan ni Pangulong Marcos na nagsabi nito. Bagamat ang I C C, meron pa rin jurisdiction over alleged crimes committed while the Philippines was still a member. At alam naman natin na itong mga krimen ng tungkol sa uh, violation ng human rights, uh, uh, crimes against humanity na isinampa sa dating Pangulo ay naganap before the withdrawal. So yun ang sinasabi ng I C C. So paano ito ngayon? Mangyayari lamang pong maaresta si dating Pangulong Duterte kapag may cooperation ng Philippine government. In whether we are a member or not. Whether we are a member or not, it will always be the government that will have to have a go signal for the I C C to arrest, to issue the arrest warrant. Yun po ang malinaw dito. Uh, ngayon, kung dato tayo ay dating member, nung, kung, kung tayo ay member, obligado tayo. Ngayon, hindi na tayo member, depende na ho yan sa Pangulong Marcos kung papayagan niya. Ngayon, meron po kasing isa pang ruta dito. Ang ruta dito, kasi ang, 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 ang I C C would rely on state cooperation for arrests. And since we are no longer a member, we can refuse to comply with I C C arrest warrants. Uh, meron po kasing organisasyon na tinatawag na International Police o Interpol. Ito ho ay isang organisasyon na ang Pilipinas ay kasali pa. Therefore, may obligasyon tayo dito. At ang, ang, ang Interpol ay pwede mag-issue ng tinatawag na red notice. Uh, ang red notice ay isa request uh, to detain a fugitive for extradition. Uh, it is issued at the request of a member country or an international tribunal like I C C. So pwede ang I C C mag-request sa Interpol, lalo na't hindi na tayo kasali. So ang Interpol ngayon ang siyang pupunta sa Pilipinas at kakausap sa Pilipinas na mag-comply. At dahil dito may technicality sapagkat tayo kasali pa sa Interpol, bagamat hindi tayo <laughs> kasali sa I C C. So merong ruta dito, natatawa ko kasi yung I C C hindi na tayo kasali, sila nag-issue, mag-i-issue ng arrest warrant, pwede lang sabihin sa Interpol, mag-intervene ka. Ano ba mga obligasyon ng Pilipinas sa Interpol? That's kasi member po tayo ng Interpol. So ang law enforcement agencies natin ay obligadong mag-receive at mag-circulate ng red notices. Yung red notice, however, does not automatically require arrest unless aligns with Philippine laws. So compliance is again voluntary. And the Philippine Constitution and laws, kailangan natin magkaroon ng domestic legal basis. Meron ba tayong batas na nagsasabi na pwede tayong mag-extradite? Ano ba ang basis ng kaso before enforcing a red notice? So, kung ang isang tao katulad ni dating Pangulong Duterte na issue ng red notice sa Pilipinas, ang Pilipinas, ang bansa, can choose whether to act based on its laws and diplomatic policies. So, yun yung uh, kalagayan nito. Bagamat hindi legally bound ang Pilipinas para i-honor ang I C C arrest warrants, tayo po ay legally bound na kilalanin ang red notices. Bagamat uh, hindi rin tayo required mag-act, subalit kapag iyon ay alinsunod sa ating mga batas, ay mapipilitan tayo na mag-comply. Ngayon, alam naman natin sa ang kasalukuyang administrasyon ni Pangulong Marcos, bagamat uh, sinasabi na walang jurisdiction ng I C C, ay naglabas na ng mga statements recently katulad ng sinabi ng P C O, uh, si Undersecretary Claire Castro yata nagsabi nito na naghahanda na tayo na kung sakaling ang Interpol ay humingi ng tulong ay makikipag-cooperate tayo. So yun ngayon, ibig sabihin niyan isi-serve ng ng ano ng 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 bansa natin ang uh, red notice. Ngayon, ito ang dapat kong linawin. Iba po ang arrest warrant sa red notice. Ang I C C red, ang red notice po uh, ay ang ni-require ng red notice ay bantayan. So, a red notice is a request to locate and provisionally detain a fugitive for extradition. It is not a, an arrest warrant, but it's just an advisory for law enforcement worldwide. So pag nakatanggap tayo ng red notice, hindi naman yan arrest warrant na pwedeng i-arresta ang si Pangulong Duterte. Pag nakatanggap ng red notice, i-detain siya, you know, i-detain siya sa Pilipinas. At kung gugustuhin ng bansa, pwede siyang isurrender sa Interpol. At ang Interpol na magdadala sa kanya sa I C C. Ganun po ang ano dito. Sa, kaya ang naka, naka, <laughs> nakaangkla pa rin talaga dito ang desisyon, final decision sa government ni President Marcos. Ako, alam niyo naman ang posisyon ko dito, hindi ba? I always would like to give our sovereignty uh, a chance. Uh, ngunit lumalabas ngayon na talagang yung ground kasi parang I C C magmakialam ay kapag unwilling tayo at unable na mag, uh, mag-prosecute. May ability tayo. Pero ang problema, unwilling. Ang, ang may unwilling dito, yung mga mga biktima ng human rights abuses. So may may ability ang ating gobyerno na ngunit hindi naman basta-basta pwede magsampa ng kaso motu proprio na walang nagsasampang magrereklamo. At ang pinili ng mga biktima ng ng human rights violation ni Pangulong Duterte nung siya ay mayor pa hanggang siya ay presidente na sa droga, sa war on drugs, ay pumunta sa I C C. So technically, de facto, there is an unwillingness on the part, not of the country, ah, because we have the ability. We are willing to prosecute, but the problem is there are no complainants.
Kasi mas gusto nga nitong mga complainant pumunta sa ibang bansa. So, nagkakaroon ngayon ng sinasabing uh, basis ang pakikialam ng I C C because there are, there are no local cases. Ang hindi ko lang maintindihan bakit walang gusto magsampa dito. Siguro walang tiwala sa ating or talaga mas preferred nila. Gusto nilang gawin doon. Ako matagal ko nang binatikos yan, pero yan ang fact. That is the reality and we cannot do anything about it. And right now, because there is an impending arrest warrant, again I say impending kasi hindi pa naman natin alam kung na-issue na, puro tayo nagbe-base sa social media, inuulit ko, wala pa ho talagang katibayan. Pero kung lumabas na yan at yan ay hindi po yan pwedeng i-serve directly ng I C C kay Pangulong Duterte. Kasi po ay tayo po ay hindi member ng I C C. Pero pwede niyang ihingin sa Interpol na mag-issue ng red notice. At yung red notice ay pwedeng maging kasangkapan ngayon para ang ating gobyerno i-detain na si Pangulong Duterte. At ayon nga sa ating mga nababasa, ay mukhang willing ang gobyerno natin makipag-cooperate sa Interpol. Bagamat hindi sa I C C, dahil ang I C C po ay hindi tayo member. So, uh, ang tanong, ano daw implikasyon nito at wala dito sa bansa si Pangulong Duterte? Well, hindi natin alam kung babalik siya. Pero kung babalik siya, ang sakop kasi nito maliban kay Pangulong Duterte, andyan si Senator Bato, na andito sa Pilipinas. So, kung magkaroon man ng Interpol Red Notice, magiging subject siguro siya doon kung siya ay kasama. Uh, at yung iba pang mga general na, na, na nabanggit, mga police officers na nabanggit doon sa sampang kaso. Si Pangulong Duterte nasa, nasa, nasa Hong Kong, at ang Hong Kong, alalahanin niyo, special administrative region yan ng China. It's very easy for the president, the former president to go to China, where China is not a member of the I C C and China has no jurisdiction, and I C C will not have jurisdiction there. So yun po ang ating ano, uh, ayoko mag-speculate kung siya ba ay pumunta doon dahil natunugan niya, tumatakas siya. Let's leave it at that. Ang layunin ko lang dito, linawin sa inyo yung mga nuances kasi marami ang mga nag marami mga haka-haka. Ang unang-una, wala pa naman pong arrest warrant. Pangalawa, kahit may arrest warrant yan, hindi yan pwedeng yun ang gamitin. Ang kailangan ng Interpol na mag-issue ng red notice. At hindi ibig sabihin pag red notice ay dadalhin na si Pangulong Duterte sa I C C, sa The Hague. Hindi ho ganun. Depende pa rin po yan sa pakikipagtulungan, anong desisyon ng ating gobyerno kung hanggang saan. Ididetine na lang ba si Pangulong Duterte dito? Ano ba? Pero sa ngayon, ang alam natin ay nag-make nga ng statement ng gobyerno na si makikipag-cooperate tayo sa Interpol. So, ayan lamang po. Uh, sana nakapagturo ko sa inyong kaisipan, na plus ko inyong puso at napabago ko mga panahon sa buhay, lalo-lalo na sa usapan politikal.
At sana nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa akin ng U P Serve the People, yung una pala di ko nabanggit. Sabi kasi sa akin ng La Salle, teach minds, touch hearts, and transform lives. Nakapagsilbi ako sa bayan kasi sabi sa akin ng U P, serve the people. O sige, kita-kita na lang ulit tayo sa Miyerkules sa isang na namang edisyon ng Usapang Pulitika. Sige, lagi kong sinasabi, U P na may mahal, Animo La Salle. Magandang umaga po sa ating lahat. Ingat-ingat po tayo lagi. Bye for now. See you Wednesday.